Oh, si Dado nandyan.
Ano yun? Ha?
Si Dado nandyan.
Si Rodan?
Oo, si Dado. Ayan. Ayan.
Wala ka talagang kwenta eh, no? Ano ba lang kay Y G?
Ano?
Bakit?
Nagpakita na si Y G ng ilong! Wala kayong alam kay Y G?
Ano sinasabi mo? Wala.
Oh, kasi kaya ganito, ang dami nagko-comment sa comment section na ang laki daw ng butas ng ilong ni Y G. Ayun! Nagpakita ko na si Y G, ang dami ng asal sa kanya!
Ba, ba,
Oh, oh, tabi, tabi, baka madali yung
Hoy.
Baka, baka madali, baka madali yung bagong
amo namin!
Asa, asan yung, asan yung bata na yan?
toke. Baka madali yung bagong toke.
Oh, oh, baka madali yung amo ha, baka madali.
Baka madali, baka.
Bakit?
Oh.
Oy, Y G, lumabas ka nga!
oh, si Dado nandyan.
Ano yun? Ha?
Si Dado nandyan.
Si Rodan?
Oo, si Dado. Ayan. Ayan.
Hoy!
Hoy!
Shh!
Ikaw! Wala ka, wala ka talagang kwenta eh, no?
Hoy ka rin!
Ano ba lang kay Y G?
Ano?
Bakit?
Nagpakita ko na si Y G ng ilong!
Ha?
Oh!
Saan kumuha ng pamparitoke yun?
Nagparitoke ng ilong.
Papasukin nyo nga muna ako!
Eh, eh,
Ikaw!
Hoy!
desisyon ka naman.
Ano ba sinasabi mo? Dito ka, halika nga dito. Ano ba sinasabi mo?
Wala kayong alam kay Y G? Kung ano nangyari sa kay Y G?
Wala!
Oh, kasi kaya ganito, ang dami nagko-comment sa comment section na ang laki daw ng butas ng ilong ni Y G.
Oh!
Kasi daw dalawang daliri.
Oh!
Eh, ayun! Nagpakita ko na si Y G, ang dami ng asal sa kanya!
Hoy, ikaw, Rodan.
Oh, ayun, sakto andyan sila Y G, oh.
Tigil-tigil. Ah, asan? Tigil, tigil-tigilan mo ka kasi nungaling ah.
Ayan, oh.
Bo, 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 Oy!
Oh, oh, tabi, tabi, baka madali yung amo namin.
Baka, baka madali, baka madali yung bagong toke.
Asa, asan yung, asan yung bata na yan?
Baka madali yung bagong toke.
Oh, oh, baka madali yung amo, ha.
Baka madali, baka.
Baka
Bakit?
Oh.
madali, ha, tabi.
Oy, Y G, lumabas ka nga!
Ano siya? Ano siya? Oh, oh,
Oh,
Uy, magpakita ka!
oh, ano?
oh, up, up, up.
Ano yan?
Oh, oh.
Bawal galawin to, baka ma-infection to, oh.
Bawal galawin yan. Baka may infection. Baka may
May
Ha?
infection.
infection.
Ano yung ginagawa mo sa buhay mo? Ba't?
Paris ka na naman, Kuya Owa. Ang tangos na ng ilong ko, hindi na ako pango dati.
Oh.
Shh! Hoy, Kurt, ano na naman pinagagawa niyo sa bata na yan?
Oh, ah, tama naman oh. Abay, nagparito ko siya.
Ano ba ginagawa mo, ha? Ba't?
Malamang, gusto ko, gusto, gusto ko, magustuhan ako ni Kim.
Uy!
Oh!
Uy, yan ang wag na wag mong gagawin, ah.
Ay, bayaw!
Oy, oy.
Bayaw, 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 bayaw!
Uy, bayaw, anong bayaw? Anong bayaw?
Uy, wag mo masyado, wag
Anong bayaw? Anong bayaw?
Oo, wag mo ba?
mo masyado hawakan, wag mo.
Baka pag tinanggal ko to, bayaw, magustuhan mo ako, biglang maging...
Ay!
O sige nga, o sige nga.
Oh!
Barbie! Barbie din!
Akin na, akin na.
Oh, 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 oh,
Tatanggalin ko, tatanggalin ko, akin na.
Tanggalin mo, tanggalin mo!
Oh, bawal, bawal, bawal.
Tatanggalin ko.
Bago lang yan, bago lang yan. Baka may infection,
Bawal, bawal
Tatanggalin ko.
baka may infection.
At saka, Kuya Owa, bawal ako kumain ng mga isda.
Oh, bawal mo, baka.
Kailangan na lang namin ngayon gulay.
Oh.
Baka daw kasi ma-infection to.
Oh, tama, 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 tama.
oh, tama, tama, tama.
Oh.
O ikaw nga, ikaw nga matanong nga kitang bata ka.
Ma-infection to eh. Bawal, bawal, bawal.
Teka lang, hindi ko hawak. Huwag mo akong hawakan, baka
Pag ito may infection ah.
Baka maawa ka na, baka na.
sipahin ko mo.
Takita, baka saktan
Hoy,
Oh, baka maawa ka na.
mo.
hoy, bata ka. Saan ka kumuha ng pera pampaganyan mo? Tsaka bakit ka nagpapaganyan ka bata-bata mo?
Secret malamang, bakit ko
Ha?
Oh, ano, oh,
Tsaka,
sabihin?
what you sabihin, oh.
okay naman ilong mo ah.
Oh, bakit ko sabihin? Okay, ang laki-laki ng ilong ko eh. Tsaka pango-pango pa ako nun eh.
Pero, oh, pero ngayon, matakos na yan yun.
Oh, sobrang tangos na.
Oo.
Hindi ka tulad sa'yo, pango.
Pagtatanggal yan. Oh.
Baka hindi mo makilala si Y G.
Gago talaga to.
Baka hindi mo makilala to kapag halimbawa
Gago ka.
Ah,
Nakasar pa kayong dalawa.
tinanggal na yung ano na to.
oh.
Ikaw, ikaw na nga, ikaw, sinas, sinasakyan mo pa tong bata eh.
Baka ti...
Sinisip ko na
Bakit?
Baka
Sipahin kita eh.
konsensya niyo
Bakit?
pag tinanggal ko to,
Amo ko to eh.
Akin na, akin na, akin na.
mapugian ka sa akin, maging gusto ko.
Oy, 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 oy,
Oh,
Tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo.
oy, oy, ano ka?
wait lang, wait lang, kasakit ah.
Oh, dami eh.
Dahil sa ito eh.
Nadadali, nadadali, ang yabang mo ah.
Kailan lang yan?
Huwag na, galawin.
Kailan, kailan lang yan?
Oh, baka maano, madali ah.
Kailan lang?
Ngayon ngayon lang oh.
Oh, ano, oh, oh, baka madali.
Ngayon, ngayon lang.
Ngayon lang.
Oh, bakit oh?
Umakyat ka doon sa taas.
Baka madali ah.
Ngayon na.
Kanina pa kayo wala.
Umakyat ka. Umakyat ka.
Wala na kayo, sige na oh.
Hindi kayo kasama. Lumabas kayo. Lumabas kayo.
Ano ko din eh.
Labas!
Sige na, oy!
Labas! Tanginan to. Pagtulog nito, bubuksan ko ilong nito.